Sumalang sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Finance ang panukalang pondo ng Department of Labor and Employment para sa susunod na taon. Isa sa mga sinagot ni Labor Secretary Bienvenido Leguesma ay ang isyu ng minimum wage. Ayon sa kalihim, hindi pa napagdidesisyonan ng pamahalaan ang usapin dahil dumaraan pa ito sa tripartite body. Bagaman mapapabuti ang kondisyon ng mga manggagawa, kailangan pa itong balansihin kasama ang panig ng mga negosyante as we try to address and uh, provide social protection to vulnerable sectors we're able also to complement this with the countryside development so that at the end of the day yung pong gusto niyo na gusto rin namin makita ay yun po sana magkaroon ng katuparan na lahat po ang kalidad ng trabaho, ang kalidad ng buhay, ang kalidad ng mga benepisyo ay doon po sana, na gusto nating makita yun po ay isang proseso na amin po ring uh, Ikangay kasama niyo po kami doon sa aming uh, sa inyong balakin na tulungan po natin lahat ng mga manggagawa.